Gandang araw Pilipinas at sa buong mundo. Ano, nandito tayo ngayon sa Kwan, sa ating bagong bodega, ano, na pinabubungan natin. Ito yung labas niya mga kabubog, ano. Ito yung labas niya. So ito yung entrance niya, ano. So tapos ng bubungan yung pinaka entrance, ano. At sa kabuuan mga kabubog, tapos ng bubungan yung bodega natin, ano. At may kanya-kanyang lalagyan na yan dyan mga kabubog, ano. May kanya-kanyang lalagyan na ng kalakal, ano. Hindi pa nga lang natin pinalalagyan kasi magpapatayo pa tayo ng mga baras ng mga tao, ano. Kaya dun muna tayo sa dating bodega nagtatambak kasi gusto natin bago tayo magtambak dito talagang kuwan na, may mga kanya-kanyang barracks ng mga tao, ano. Pero ito may kanya-kanyang lalagyan na, ano. Yan. Kasi yung isang katiwala natin dito nakatira sa ating opisina. Kaya may mga gamit na nakakalat, no. Kaya ang ginagawa natin ngayon ay nagpapagawa tayo ng barracks ng mga tao natin, ano. So ito yung entrada, may bubong na. Itong kabilang bakante, dito tayo nagpapagawa ng barracks ng mga tao, ano. Ayan, oh. Nag-layout na sila. Kunya mga kabubog, limang butas. Lima. Apat lang, ano. Apat na butas, ano. Gawa ng yung nasa akin ay apat na pamilya, ano. So may kanya-kanyang barracks na yan. Ayan. Hukay na natin yan, ano. Sa linggo ay kuan, patatayuan na natin ng kuan yan, ng mga poste, ano. Puro nakaklam lang ang barracks nila mga kabubog. Yan, nagpa-assemble tayo ng mga tubo, mga haligi, mga pamakuan. So abangan natin kung anong magiging itsura pagka natapos dito. Sasarhan ko dito. Ito, sasarhan ko ito. Tapos doon sa kabilang yon, lalagyan natin ng pinaka-gate para yung compound ng mga barracks ng mga tao ay iba sa compound ng ating junkshop, ano. Kumbaga sa kuan, ang kalakal ay puro kuan lang, puro kalakal lang, ano, puro lalagyan lang ng kalakal. So bukod na compound ang ating mga barracks, ano, at bukod yung entrance ng barracks, ano. So sa makatuwid, pagka sarado na, wala nang tao sa junkshop natin, ano, wala nang tao, nandiyan na lahat sa barracks. So wala na tayong makikitang tao dito.
Wala din tayong dapat makitang mga bata dito kasi nga kung may mga magpupumilit na pumasok ay kontrolado natin ano, kasi may gate siya. Lalagyan pa rin natin siya ng gate dito sa kabila para kung halimbawa nagkakarga tayo dito sa lugar na to sa entrance, ay halimbawa dumating yung mga taga-pamilya natin, makakapasok sila dito sa kabila. So lalagyan natin yan ng gate yan ano. At safe sila dito mga kabubog mag-receive kasi may bubong. So yun yung plano natin ano. Kaya abangan natin ano yung mga susunod na upload natin tungkol dito sa ating ginagawang bodega ano, mga kabubog. At malapit na. Malapit nang matapos to ano. Siguro bago mag January eh, makumpleto natin to ano. So medyo malaki-laki na rin kasi ang inuubos natin dito. Ayaw nating biglaing gastusan to kasi ang gusto ko kasi mga kabubog, kung gagastos ako ay yung kinita ko na rin ano. Ayaw kong gumastos, mangutang para lang gastusin dito sa mga barracks na to. Ang gusto ko ay kung kumita ako ng utay-utay, bumibili ako ng mga bakal, yung mga sangkap na gagamitin sa paggawa nitong budigang ito at paggawa din rin ng mga barracks na to. No. Doon kasi sa kabila ay natumba yung punong balite ano, napakainit na mag-receive. Kaya sisikapin natin na dito na mag-receive ano, mga kabubog. So maraming salamat mga kabubog. Yun lang muna sa araw na ito. Magandang araw Pilipinas at sa buong mundo.